Ayan po si Prince Lawrence de la Cruz na one year old lamang po at malaki po at ang kanyang ah, kanang bahagi ng paa. Ayan. Malaki po.
Grabe.
Hindi po normal para sa edad niya na one year old. Ah, I think parang ma- mabukol po, no?
Opo.
Ayan, yun po yung ah, kanang paa po ni Baby Prince. Okay.
Um, good afternoon po, uh, first of all, Ma'am Leslie.
Good afternoon po.
Si Baby Pr- Prince po, kailan po lumabas yung gantong sintomas, ma'am, na...
Ah, ma'am inborn po siya.
Ah, s-
Eh, ang sabi po sa P G H ng mga espesyalista, eh, kailangan po siyang i-M R I para malaman daw po kung ano yung sakit niya.
oo. Okay, so sa ngayon po, wala pa po talagang official diagnosis.
Wala. Opo.
Okay. At ah, ngayon po, M R I lang ba, ma'am, ang kailangan o may iba pa pong kailangan na
Ma'am, operation po yung yung maooperahan po siya.
pagkatapos po ng M R I?
Opo.
Okay. At lahat po ito, ma'am, ay ah, gagawin niyo po sa ang ospital?
Sa P G H po, Manila, opo.
Sa P G H po. Okay. Sige, ma'am. Um, nakausap na po namin si ah, Doctor Michael T.
Opo.
At ah, pinapapunta na po niya kayo ni Baby Prince sa Wednesday na po.
Opo. Opo.
So, ah, wag na po kayong mag-alala, ma'am. Ah, may schedule na po kayo agad dyan. At ah, of course, ang A C I S Party List po at si Senator Raffy ay ah, tutulong po doon sa gastusin nyo sa M R I, pati na rin po doon sa ah, kung ano man po yung gastusin sa operasyon.
Opo.
Pero sa ngayon po, M R I muna.
Opo.
Alamin muna natin kung ano po yung next na steps, kung magpapa-treatment ba muna, operasyon ba agad.
Opo.
So, para alamin natin kung ano po yung gagawin natin kay Baby Prince, ha?
Maraming salamat po.
Opo.
Mhm.
So, so ngayon, ma'am, si Baby Prince po ba ay naka, hindi siya nakakalakad at all, ano?
Ma'am, nakakalakad po siya nung wala pa po yung pamamaga.
Ah, so ngayon lang po namaga.
Opo, palagi po siyang nakahiga kasi po masakit na po, eh, sobrang maga na po yung puwet saka po yung bukol niya.
Mm-mm.
Kailangan po talaga ma-M R I siya para po malaman kung ano yung kung ano pong lunas dun sa kanyang sakit.
Oo. Oo. Sa ngayon, ma'am, may trabaho po ba kayo or may, may trabaho po kayo?
Wala po kasing Po? Wala po.
Wala po. Meron po kayong asawa na pwedeng tumu- construction or may mga ibang kapatid pa po ba si Baby Prince?
Opo, construction po ang trabaho. Wala ay meron po.
Meron po. Ilan pa po ang inyong mga anak?
Opo. Meron po akong yung panganay ko po nasa Parañaque, nasa lola niya.
Ah, so isa, isang kapatid po.
Wala po sa'kin. Mhm, isa po.
Oh, okay. Sige, Ma'am Leslie, ganito ha. Kagaya po ng sinabi namin kanina, ah, si Congresswoman Jocelyn Tulfo na po, sa A C I S na po, kami na po yung sagot, ma'am, doon sa pagpapa-M R I po doon sa inyong anak.
Ah, thank you po. Marami pong salamat.
At of course, Senator Raffy, yung opisina po ni Senator Raffy ay tutulong din po, ma'am.
Opo.
Okay? So, ah, again, nakausap na po natin si Doctor Michael T.
ng P G H at may schedule na rin kayo, ma'am, para agad po natin na matulungan si Baby Prince at malaman na po natin kung ano po yung kailangan natin gawin, ha?
Kung ano pong sakit. Maraming salamat po.
Wala pong ano man, ma'am. At ah, sa ngayon po, nanonood kasi sila Senator at si Congresswoman Jocelyn.
Opo.
Baka meron pa po kayong nais na sabihin sa kanila or ah, nais na iparating sa kanilang dalawa, ma'am.
Nagpapasalamat po ako sa kay Senator Raffy Tulfo, kay Woman Jocelyn.
Mhm.
Sobra pong ng A C I S Party List. Maraming marami pong salamat.
Okay.
Gusto ko lang po magpasalamat.
Sige, sige.
Marami pong salamat.
Ah,
Malaking tulong po para sa anak ko, sa paggaling niya po.
okay.
Sana po marami pa po kayong matulungan.
Ayan.
Thank you.
Okey.
<laughs> Nakakatawa naman si ma'am.
Mahiyain.
No problem, ma'am. Ah, hindi niyo po kailangan mahiya at ah, again, ah, bukal po sa puso nila Senator at ni Congresswoman Jocelyn na makatulong sa, kung pwede nga lang siya rin sa totoo lang na lahat eh.
Hmm.
Bakit ba hindi? Pero sa dami po talaga ng kanilang tinutulungan ay ah, at, at least one step at a time. Tulungan natin si Baby Prince. Malay mo makatulong pa tayo sa ibang mga nangangailangan
Hmm.
Opo, hmm.
Yes po, sige po.
pa, ha? Pero kami po ay lubos na natutuwa. At least mapa-M R I natin si Baby Prince at ma- magamot na siya as soon as possible, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Ma'am
Maraming
Mhm.
Sherry, Senator.
salamat din po, ma'am.
Thank you po.
Thank you po, salamat po. Sige po.
Salamat po.
Sige ma'am, kausapin ko kayo dun sa kabilang studio ha. Thank you very much po.
Thank you po.
Thank you po.